Kahapon po, eksklusibong ibinalita ng GMA News ang kuha ng CCTV sa pagpatay at pagnanakaw sa isang negosyante sa Manila, pati na po ang paghingi ng saklolo ng kanyang misis.
Doble po ang sama ng loob ng misis, napatay na nga mister niya. Wala pa raw tumulong sa mga nakakita sa krimen. Nakatutok si Salima Refran, exclusive.
Wala ba kayong mga anak? Wala ba kayong mga ina? Hindi nyo ba naisip na buhay yung kinuha nyo, buhay ang kinitil nyo? Yung mga anak ko, tatlo, mga batang maliliit. Hindi ba kayo naawa?
Hindi na napigil ng misis ni Adonis Peren na maglabas ng galit sa mga nang hold up at bumaril sa kanyang asawa. Si Peren ang negosyanteng taga Batangas na pinatay at hinold up ng apat na lalaking nakamotorsiklo sa kalagitnaan ng rush hour traffic sa Quirino Avenue sa Maynila noong isang gabi. Ang misis ng biktima na sinadya naming itago ang pangalan at muka para sa kanilang kaligtasan, panay ang yakap sa huling pinagbihisang damit ng asawa. Ayon sa kanya, imposibleng malimutan ng kanilang pamilya ang gabing yun.
Yung mga tao doon, hinihila ko sila. Tulungan niyo po ako. Ang asawa ko po binaril. Ang anak ko po nandoon. Tulungan niyo po kami. Wala, hindi nila kami tinulungan.
Ang 11 taong gulang na batang saksi sa krimen, lubos ang trauma.
Tuwing ipipikit daw niya yung mata niya, nakikita daw niya yung ginawa sa papa niya.
Ang bata, gagraduate na ng elementarya sa Martes, okasyon na pinakaantay pa naman ng kanyang ama.
Ipaghahanda pa nga raw niya sa graduation. Paano pa yun? Hindi na kami makakapaghanda kasi wala na siya.
Inaalam na ngayon ng pulisya kung paano natiktikan ng grupo na may dalang malaking pera si Peren at kung sino-sino pa maaaring nasa likod ng krimen.
Ang sabi ng
Binubusisi na rin nila ang kuha ng CCTV para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga lalaki at mga ginamit na motor. Nitong nakalipas kasi ng mga taon, may mga insidente na rin umano ng pang-hold up ng mga riding in tandem sa mga money changer at sa kanilang mga kliyente sa Malate Ermita area.
na-master na nila eh, yung ganitong linya ng trabaho. Kaya very brave sila na kahit sa karamihan ng tao, ginagawa nila yung gusto nilang gawin. For sure, may tipster to. And hindi lang natin malaman kung sino yon.
Salima Refran, nagatutok 24 oras.